Mga legit na legit Dabarkads, Asia's Nightingale Lani Misalucha, at Beauty Gonzalez, bumisita sa E A T Studio, o ang Legit Eat Bulaga. Atasha Muhlach, hindi kinaya ang kakulitan ni Beauty Gonzalez. Welcome back mga ka-highlights. Bago tayo magpatuloy ay maaaring mag-subscribe at i-click ang notification bell para updated kayo sa mga susunod pang videos, at paki-like na rin ang video, share at mag-comment na rin. Maraming salamat po. Nagsimula nga ang lahat, matapos makasama si Miss Lani Misalucha, sa opening ng Legit Eat Bulaga, kung saan kasama ang mga Singing Queens. Matatandaang, isa si Lani sa mga nagpakita ng suporta sa T V J, habang siya ay nasa ibang bansa. Makikita nga din ito sa kanyang Instagram account, kung saan ay makikita ang panunood niya ng E A T, noong ito ay nagsimula, hanggang sa kasalukuyan. Makikita din naman ang comment nito, sa isang I G post ni J D L, kung saan makikita ang t-shirt na gagamitin ni J D L bilang Halloween costume. Na mababasa nga ang mga salitang, "We eat and drink Blood-Ga." At mababasa din ang comment ni Miss Lani Misalucha na, "Buong bansa, eat Blood-Ga, ha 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 winner." Kung saan ay, masaya nga itong makitang muli, ang mga legit Dabarkads, at masaya din itong makabisitang muli sa Legit Eat Bulaga. Pero, makikita nga ang nakakatawang reaksyon ni Miss Lani, pagkatapos mag-knock-knock si Miles, at inoknock ang Misalucha. Kung saan, marami nga ang natawa, matapos simulan ni Miles ang knock-knock, dahil ang Feliz Navidad ay naging Feliz na Misalucha sa knock-knock ni Miles.
Feliz na misa, lululucha.
Samantala, naging masaya din ang studio, matapos ding bumisita si Beauty Gonzalez sa Legit Eat Bulaga stage, para maglaro ng Periphery, at para din i-promote ang kanilang movie, na Kampon. Tanong tuloy ng ilang comments, ay kung nakapag-promote si Beauty Gonzalez sa Legit Eat Bulaga sa T V five, ay bakit hindi ito nagawa ni Alden? Masaya nga ding bumati si Beauty sa mga Legit Dabarkads, at isinigaw ang mga salitang, Legit Dabarkads. Matatandaang, naging parte din ng Eat Bulaga si Beauty Gonzalez, noong nasa G M A seven pa ang mga Legit Dabarkads.
Kaya naman, nabanggit ni Bossing Vic Sotto ang mga legit Dabarkads kay Beauty.
Legit Dabarkads.
Yes, legit Dabarkads!
Samantala, muli ngang nakita ang kakulitan ni Beauty Gonzalez, matapos itong maglaro sa segment na Periphery, kung saan, nagtago pa nga ito sa likod ni Tash. Sabay sabing, "Hindi pa tayo friend, sorry po. Sorry ang kulit ko," kung saan ay sinabi pa nga ni Mama Pao na, mabait naman yan si Tash. Kaya naman, ay formal na pinakilala nga ni Bossing si Tash kay Beauty, at si Beauty kay Tash. Biro pa nga ni Beauty na, ate lang ang itatawag sa kanya ni Tash. Makikita naman, ang nakakatawang mga reaksyon ni Tash, sa mga kakulitan na ginawa ni Beauty. Pinag-usapan din naman ng mga legit Dabarkads netizens, ang pagbisita ng dalawa, o sina Miss Lani at Beauty, na nagtataka, at natutuwa sa pagbisita ng dalawa. Ano naman ang masasabi nyo patungkol dito?